Paano kung si Adult Gon ang lumaban kay Meruem? Si Meruem, walang duda, siya ang pinakamalakas na kontrabida sa Hunter x Hunter. Pero kahit gaano siya kalakas, hindi niya kailanman hinarap si Gon. Kaya sa loob ng maraming taon, ito ang naging isa sa pinaka-pinagdedebatihang what if ng mga fans. Imaginein mo ito, paano kung si Meruem ang pumatay kay Kite at sa galit ni Gon, siya ay nagtransform bilang Adult Gon, ang bersyon niyang nilamon ng paghihiganti. Sa isang banda, karamihan sa mga tao kay Meruem pa rin tataya at may dahilan sila. Si Meruem ay may taglay na halimaw na lakas, bilis, tibay at higit sa lahat, isang utak na pantay sa henyo. Kaya niyang talunin si Netero, ang pinakamalakas na Nen user sa buong mundo, at ginawa niya ito nang halos hindi man lang pinagpapawisan. Pero huwag nating maliitin si Gon. Bago pa man niya malaman ang Nen, na master na niya ang Zetsu. Ginamit niya ito laban sa mga tulad ni Hisoka, Wing, Biscuit at Razor. Lahat sila, iisa ang sinasabi. Halimaw ang batang to, nakikita nila sa kanya ang walang hanggang potensyal. Oo, si Meruem ay likas na malakas, pero tandaan, sanggol pa lang siya sa mundo ng labanan. Wala pa siyang masyadong karanasan. Samantalang si Gon, kahit isang bata, dumanas ng sunod-sunod na laban. Bawat isa mas delikado kaysa sa huli. Isa siyang ticking time bomb ng galit at puro instinct. Walang inuurungan, walang sinasanto. Hindi siya umaasa sa estratehiya. Umaasa siya sa puwersa at minsan ang ganitong klaseng unpredictability pwedeng maging fatal kahit para sa isang tactician tulad ni Meruem. Kung hindi pa handa si Meruem at kung minamaliit niya si Gon sa init ng laban, baka siya pa ang matalo. Pero kung ako ang tatanungin, sa huli, kay Meruem pa rin ang boto ko. Siya noon. Ang Adult Gon na siyang nakatalo sa makapangyarihang si Neferpitou at nag-iwan sa mga mambabasa na puno ng takot sa kanyang kahindik-hindik na itsura at lakas. Ang lakas na bagamat pansamantala dahil sa bow and limitation ay nagdulot pa nga kay Neferpitou na sabihin ang kanyang mga pangil ay maaaring bumaba hanggang sa hari. At sa aspeto ng kapangyarihan, ang tanging makakatapat ay si Uvogin ng Phantom Troupe na itinuturing din bilang master ng enhancement. Kahit na tinalo siya ni Kurapika, si Uvogin ay tumalo ng mga Shadow Beast kahit na siya'y hindi makagalaw mula sa leeg pababa, kaya't magpapatunay na ito ay tiyak na malakas. Sa video na ito, tatalakayin natin kung sino ang mas malakas, si Gon na sinasabing pinakamalakas na karakter sa serye o si Uvogin na iniwan ang malakas na impresyon sa kabila ng kanyang maikling appearance sa serye. Pero bago tayo magpatuloy ay iniimbitahan ko kayo na i-follow ang ating FB page, i-like at i-share ang ating mga videos para sa mas madami pang anime content na gaya nito. Mag-comment ng inyong mga tanong o suggestion at sasagutin natin ang mga yan. Muli, maraming salamat sa patuloy na suporta mga ka-hunter.
Ang lakas ni Gon. Si Gon ay napilitang maging adult Gon upang talunin si Pito. Ito ay nagbibigay sa kanya ng kahindik-hindik na lakas, bagamat pansamantala, nais kong talakayin ang lakas ng adult Gon. Bagamat maikli ang kanyang mga pagganap, si Pito na siyang nakipaglaban sa adult Gon ay naglalaro ng mahalagang papel sa pagmamahalaga ng lakas ni Gon. Sa Chimera Ant Arc, sinabi ni Netero na parang may mas malakas sa kanya noong unang makita niya si Pito. Bagamat ang kasikatan ni Netero na tinaguriang pinakamalakas na hunter sa mundo ay halos kalahating siglo na ang nakakalipas, tila'y siya pa rin ay napakatalentado. At ngayon, walang alinlangan na si Pito ay isa sa mga pinakamahusay. Si Gon ay winasak si Pito na mas malakas kaysa kay Netero sa pamamagitan ng dalawang atake lamang. Kinaya ni Pito ang atake ni Meruem na may layuning patayin siya, at si Pito ay talagang napakatibay na kahit na ang 100 type Guanyin Bodhisattva ni Netero ay hindi siya nagkaroon ng mga sugat mula dito. Ang puwersa ni Gon ay itinuturing na nasa pinakamataas na antas sa serye at nakayang talunin niya si Pito na pangalawa lamang kay Meruem sa lakas sa mga Chimera Ant sa loob lamang ng dalawang atake. Bukod dito, tila may magandang bilis si Gon noong ipinakitang madali niyang na-avoid ang Terpsichora na atake ni Pito. Sinabi ni Pito ang kanyang mga pangil ay maaaring bumaba hanggang sa hari, na ang ibig sabihin ay kayang talunin ni Gon Freecss itong si Meruem. At sinabi din ni Pito, at kung may isa mang dapat magsikap sa galit niya, ako'y natutuwa na ako ang napili. Sa dulo ng laban, maaaring ituring na si Gon ay kasing lakas ni Meruem. Walang alinlangan na si Gon ay isa sa pinakamalakas na karakter sa serye. Kahit pansamantala lamang ang kanyang kakayahan, sa madaling salita, si Gon ay may dalang mabagsik na aura mula sa atake na tumapos kay Pito at may bilis para iwasan pati ang Terpsichora. Ang lakas ni Uvogin. Si Uvogin ay miyembro ng Phantom Troupe, isang kilalang grupo ng mga bantog na kriminal. Sa nakaraang serye, si Uvogin ay nasa pang-11 na pwesto, na ngayon ay hawak na ni Illumi Zoldyck. Gayunpaman, si Uvogin na sinasabing katuwang sa atake ng mga Phantom Troupe ay pinatay ni Kurapika sa York New City Arc. Tulad ng Adult Gon, maikli ang taglay na eksena ni Uvogin, subalit ang kanyang nakakasilaw na paraan ng pakikipaglaban at ang katotohanang nakipaglaban siya kay Kurapika na pangunahing tauhan ay maaaring nag-iwan ng malakas na impresyon sa maraming mambabasa. Ngayon, nais nating isalang-alang ang lakas ni Uvogin na sinasabing master ng enhancement. Si Uvogin ay isang malaking lalaki na may anyo na parang leon. Ito ay isang tao na gustong gumawa ng mga mapanganib na misyon. Bukod dito, siya ay itinuturing na pinakamatatag na tao sa troupe anuman ang mangyari sa kanya sa ilalim ng pag-torture.
May kakayahang hulihin ang mga bala sa kanyang mga ngipin, hiwain ang tao at manatiling matibay sa harap ng atake mula sa rifles at bazooka. Isang buhay na larawan ng enhancement. Pagdating sa laban, mas gugustuhin niya ang one-on-one combat at isang tunay na power fighter na walang kasamang trick. Ang signature move ni Uvogin na Big Bang Impact na lumikha ng malaking butas sa lupa ay nagpapatunay ng kanyang pagsasanay sa enhancement. Ito ay sinasabing may parehong kapangyarihan ng isang maliit na missile at sinasabi ni Uvogin na ang kanyang layunin ay gawing mas malakas pa ito kaysa sa isang nuclear bomb. Ang kanyang kahanga-hangang lakas ng braso ay walang katulad kahit nasa loob ng Phantom Troupe, isang grupo ng mga malalakas na lalaki at babae sa ranking sa arm wrestling sa loob ng troupe, si Uvogin ay nasa unang pwesto, mas malakas pa kay Pinks na nakatalo sa Chimera Ant Soldiers sa isang kamaong suntok at kay Hisoka na isa ring malakas na fighter. Ang lakas ay isa sa pinakamahalagang bahagi sa pagtukoy ng superioridad ng isang fighter sa laban, kaya't malinaw na si Uvogin ay isang pangunahing player sa pag-atake ng Phantom Troupe. Ang fighting force ng Phantom Troupe, si Uvogin ay nakatalo sa tatlong Shadow Beast na inaasahan ang magaling, na kahit na hindi siya makagalaw mula sa leeg pababa gamit ang kanyang kakaibang offensive methods tulad ng pangagat at pagsigaw. Si Chrollo, ang leader ng troop, ay nagsabi na kung matalo si Uvogin, malamang ang tumalo ay manipulator o kaya'y conjurer. At si Nobunaga naman ay nagbigay ng papuri kay Uvogin na kahit malakas siya, kayang-kaya pa rin niyang ipagtanggol ang sarili at magbigay ng magandang laban kay Kurapika na gumagamit ng Emperor Time. Sa madaling salita, ang lakas ni Uvogin ay nagmumula sa kanyang kombinasyon ng matinding kapangyarihan, kakayahan na mag-isip ng mga paraan ng pagsusulong na nagbabagay sa kanyang kalaban at kanyang karanasan sa 100 laban. Sinabi rin ni Franklin tungkol kay Uvogin, mas mahusay siyang kumilos kapag nag-aalalay siya sa iba. Marami pagkakapareho si Uvogin kay Gon, kabilang ang kanilang mga kakayahan. Kabilang na din ang pagiging tapat. Noong siya'y kinadena ni Kurapika, hindi siya nagbigay ng mga impormasyon tungkol sa kanyang mga kasama sa troop at inalay ang kanyang buhay. Kung hindi niya binaliwala ang Gyo, maaaring siya ay buhay pa din. Ngunit ang tanong kung sino nga ba ang mas malakas, si Gon ba o si Uvogin? Una ay pagkukumparahin natin ang kapangyarihan ng Big Bang Impact ni Uvogin at Jajanken ni Gon. Ang Big Bang Impact ay kayang wumasak ng lupa at sa kabilang dako, ang Jajanken ay hindi gaanong naglalagay ng malalim na butas sa lupa. Ngunit maaari ding ang matigas na balat ni Pito ay nagsilbing cushion sa lupa at pumipigil sa lakas ng Jajanken. At sa ranking ng arm wrestling, Si Gon ay tinalo si Nobunaga na nasa ika-9 na pwesto, si Uvogin ay nasa ika-unang pwesto, kaya't malamang ay may magandang pagkakataon siya sa arm wrestling kahit laban sa isang pinalakas na Gon. At pagdating sa labanan, sa palagay ko'y si Gon pa rin ang mas malakas na fighter kahit na si Uvogin ay master ng enhancement. At sa palagay ko, hindi kayang tibagin ni Uvogin ang Adult Gon na napilitang maging Adult Gon na kahit kapalit ang kanyang buhay dahil sa kanyang bilis na nakakaiwas sa mga atake ni Pitou. At sa palagay ko ay si Uvogin ay hindi kasama sa pinakamahusay sa serye pagdating sa pakikipaglaban sapagkat siya ay nakakatanggap ng mga atake mula kay Kurapika na gumagamit ng Emperor Time. At kahit na mas malakas tong si Uvogin, siya ay kaunti lamang na mas magaling kaysa sa mga leader ng esquadron ng Chimera Ant at mahirap isipin na mas malakas siya kay Adult Gon na nakatalo kay Pitou, isang Royal Guard. Kung ihahambing natin si Uvogin kay Gon, si Uvogin ang mas malakas. Ngunit kung ihahambing natin ang isang Adult Gon kay Uvogin, ang Adult Gon ang mas malakas. Ang mga limitasyon ng Nen ni Uvogin ay hindi pa nailalarawan, ngunit maaari siyang manalo kung maglalagay siya ng mas malalaking limitasyon katulad ng kay Adult Gon. Malamang na hindi na natin makita si Uvogin sa kwento, subalit nais nating makita ang isang laban sa iba't ibang enhancers. Sa kasalukuyan, hindi kayang gumamit ni Gon ng Nen, ngunit kung matututunan niya ang kakayahan na maging Adult Gon sa kanyang kagustuhan, magiging aktibo siya sa Dark Continent Arc. Ang dalawa ay hindi pa nagtagpo sa kwento, ngunit sigurado akong masayang lalaban si Uvogin kay Adult Gon kung sila'y bibigyan ng pagkakataong magkaharap. At yan na muna ang talakayan natin kung sino ang mas malakas, si Gon ba o si Uvogin. Sang-ayon ka ba sa talakayan natin? Pakishare ang inyong opinion sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at tandaan, laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.